Samantala, inilipat naman ng Bureau of Corrections ang may four hundred fifty-nine na mga bilanggo mula sa Muntinlupa patungo sa Iwahig Prison and Penal Farm sa Palawan. Ito raw ay para sa kanilang food security project. Ang mga bilanggong ito ay dumating sa I P P F o Iwahig Prison and Penal Farm sa Palawan, Puerto Princesa noong Sabado ng gabi. Pero isa sa mga bilanggong dinala sa Iwahig ay isinakay ng ambulansya dahil sa hypokalemia, isang kondisyon kung saan bumabagsak ang level ng kanyang blood potassium. Samantala, ang Iwahig Penal Farm ay nagsasagawa umano ng Reformation Initiative for Sustainable Development for Food Security. Ang may isang libo dalawang daang mga bilanggo na nailipat sa iba pang mga mula sa iba pang mga bilangguan at penal farm ng BuCor simula noong Enero ng taong kasalukuyan. Ayon kay BuCor Chief Gregorio Catapang na ang mga bilanggo na, na inililipat ay isa lamang stopgap measure para matugunan ang overcrowding, pagsiksikan ng mga bilanggo sa, Mintin, sa Muntinlupa na nadaragdagan ng bilanggo ng seven thousand eight hundred taon-taon sa nakalipas sa limang taon. Samantalang limang libo tatlong daan lamang ang napapalaya taon-taon. Sa ilalim ng ganitong kondisyon, ang bilang ng mga bilanggo ay patuloy na tataas at steady rates. Kaya regionalization na lamang daw ang pinakang solusyon na kanilang nakikita. Mahigit sa eleven thousand three hundred ang mga bilanggo ang narelease mula naman sa iba't ibang mga bilangguan at penal farm mula June twenty twenty-two hanggang January twenty twenty-four sa ilalim ng Bilis Laya Program. Sinabi ng BuCor Chief na si Catapang na mas marami mga bilanggo ang inaasahang mapapalaya kapag na-evaluate na ang kanilang good conduct time allowance. Ifinorward rin ng BuCor ang prison records ng thirty-six thousand inmates sa Board of Pardons and Parole for Evaluation and Resolution. Ang National Bilibid Prison ay inaasahang wala ng bilanggo by twenty twenty-eight dahil layunin ng gobyerno na i-convert ang nasabing penal institution at gagawing isang government hub o sentro ng gobyerno. Bueno, sa